Kahulugan ng pagtaya sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng pagtaya ay madalas na umaakit sa maraming tao upang mahanap kung ano ang kanilang pupusta para kumita ng pera. Ang pagtaya sa pagsusugal bilang isang manlalaro ay nagpapahiwatig na mayroon kang kontrol sa isang bagay, ngunit hindi ito nangangahulugan na palagi mong ginagamit ang pinakamahusay na diskarte. Para sa mga nananaginip tungkol sa laro ng pagsusugal, dapat silang palaging magpasya sa pagitan ng patuloy na pagsunod sa mga hakbang na kanilang itinakda o hindi. Ito ay dahil ang panaginip tungkol sa pagsusugal ay mangangailangan pa rin sa iyo na gumawa ng mga tamang desisyon higit sa lahat. Dapat mayroon kang karunungan upang malaman kung paano gumawa ng naaangkop na mga pagpipilian nang hindi nag-iiwan ng lugar para sa pagsisisi balang araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manood ng laban sa pagsusugal. Kapag napanaginipan mong manood ng laban sa pagsusugal, ipinapakita nito na may pipiliin ka. Meron kang paborito na naghihikayat sa iyo na manalo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusugal. Kung nanaginip kang sumali sa isang laro ng pagsusugal, ito ang panganib na pipiliin mo, pagkatalo o tagumpay. Kailangan mong makinig sa payo at matuto mula sa mas matatandang tao. Kung nananaginip ka ng pagsusugal, ito rin ang nagpapaliwanag na hindi ka papalarin sa laro ng pera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matalo sa larong sugal. Kapag nanaginip kang matalo sa isang laro sa pagsusugal, nangangahulugan ito ng mga away at salungatan na tama ang tama sa iyo. Panatilihin ang iyong paniniwala na muling magkarga ng iyong enerhiya at makaakit ng maraming kabutihan at gawing kalmado ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaro ng baraha. Kapag nanaginip ka maglaro ng baraha, ito ay nagsasalita tungkol sa determinasyon na makamit ang mga inaasahan. Dapat kang maging matyaga sa pagkamit ng tagumpay. Kung nanaginip ka maglaro ng mga baraha sa isang grupo ng mga tao, ito ay isang senyales na maaari kang umasa sa suporta at proteksyon ng mga tao sa lahat ng oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang larong pampalakasan. Kapag nanaginip ka tungkol sa palakasan at pagtaya, ipinahihiwatig nito na hindi ka komportable dahil kailangan mong ilantad ang iyong sarili upang makita ka ng ibang tao. Ang isyong ito ay tila lumalampas sa mga hangganan ng kahihiyan at higit pa. Makakagambala ito sa iyong buhay na hindi mo dapat ginagawa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa laro sa cellphone. Ito ang tunay na kahulugan ng panaginip tungkol sa mga mobile na laro. Nag-aaksaya ka ng kaunting mga pagkakataon upang tumayo sa lugar ng trabaho dahil ikaw ay makitid ang pag-iisip. Kailangan mong maghanap ng karagdagang pag-aaral sa labas ng iyong silid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga video game. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga video game, kailangan mong pag-aralan kung gaano ka nakakaimpluwensya sa buhay ng ibang tao at kung ang pagkilos na ito ay isang inspirasyon o may bigat na makagambala sa mga gawain ng ibang tao. Kung ikaw ay masama, dapat mong tandaan na ang lahat ay may karapatan sa kalayaan. Ilagay ang iyong sarili sa kalagayan ng ibang tao at palayain ang iyong sarili mula sa sakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang board game. Kung nanaginip ka tungkol sa mga board game, ipinapakita nito ng iyong isa sa buhay ang mga desisyong gagawin mo. Kung ano ang desisyon mo ngayon ang magdedetermina ng iyong buong kinabukasan. Ang mga board game ay nangangailangan ng diskarte at tumpak na mga kalkulasyon. Kailangan mong maging maingat kapag gumagawa ng mga pagpipilian. Makakatulong kung mayroon kang paninindigan para sa bawat bagong hakbang na ginagarantiya ang tagumpay. Gamitin ang parehong mga armas na ito upang gumawa ng mga pagpapasya at tiyakin makakagawa ka ng mga kasiyasiyang pagpipilian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa laro ng lottery. Tulad ng panaginip tungkol sa pagsusugal, ang laro sa lottery ay bihirang nagpapakita ng anumang tunay na panalo sa anumang uri. Upang gawing mabubuting bagay ang masasamang bagay, kailangan mong bumuo ng mga tamang bagay sa mahabang panahon upang umani ng kabutihan na gusto mo.